akin birthday eh, forever na sa magkabilang dalire mga tusok ng karayo magkanak mananatili alam ko mali pero buhay to dito naging makulay bala ang alay para sa aming mga kaaway ang mawalik sa aming na mahal ako'y na may kempo ang kalaban ng edad pero teka muna ito ba'y katotohan na mabigat na katanungan ano ba pinaglalaban na dahil ba sa ganga buhay mo'y sa sakripisyo kahit alam mo nga hastong ang uh, ulong anong Kaso ang piligro at matatabuhay Buhay namin ay ligat Bawat tuwa papata Bala ang katumba Tumuba na sumama Sa mundo na madama Nagmihain mo ko At sanya at may kababala Ang pagtubos sa sala ng iba Ang kaligtasan Sa isa't isa'y nasa Ang aking ulo O para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo Ang ulo lumalabas sa pumutok na ang barel. Ang pagiging sa asada yan ang aking papel Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasaba sa aking ngayon ang iba ay ang na papahama Pero pag hinahamak, umiiral na ang buon Kung di suntok, may tutumba na lang Sa isang putok buto na ba ang sagot? Para masabi lang na G, hindi ko to pinili Pero, bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kung kunin mo na ako? Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin Ang tamang daan ay ituro mo sa akin Nangakasin Ipamakita pag bukang diwayway Darating din ang oras Kamay ko nang kumakaway Gusto mo ba na sumamba Sa mundo na madrama Nagmahal Ang lukot at saya At may kababala ang pagtubos Sa sala ng iba Ang kaligtasan Sa isa't isa nasa Yan ang buhay ng gangster Yan ang buhay ng buhay ng gangster ng Mula ng 1998, buhay ko dito na ginugol 12 anyos at naro sa mga lepong magpahabol Naging kakaiba ang pananaw sa kaidara Ang pinangarap na lahat ng gang ay mapang ibabawan Habang dinaalintana ang mga tao'y lumipas Tumandang walang tinapos, tila nagsayang na poras May mga tropa ng at ibang dinalungutang May mga nagbuwis ng buhay at naging pagbayad Tutanggunit, tinuloy ko pa rin ang laban Hanggang makilala ang pangalang OGC sacred parang mayor ng Manila Hinawakan ng Orquera, permanente tubo Tunay na ninong ng Velasquez sa Trojas sa Tundo Na ipagsabayan sa mga hamon, humantong man sa patayan At walang tigil na putukan ng gante pag nalagasan Ngunit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko Ito ba ang buhay na dapat manahin ng pangalay ko? Gusto ba na sumamba Sa mo na madama ng at, sanya, at may kababala Ang pagtubos sa sala ng iba Ang kaligtasan Sa isa't isa inasa Yan ang buhay ng gangster Yan ang buhay ng gangster Buhay ng gangster Gusto mo ba na Sa mga mundo na madama At may hapang lukot at saya may kababala Ang pagtubos sa sala ng iba Ang kaligtasan sa isa't isa't inasa Ang hala ng buhay ng gay.